Oras natin ay 1:42 ng hapon. So tila andito na ang kapatid ko. Pero nagsindi tayo ng kandila para matuloy tayo. Dahil kasi kumukulog-kulog, no, at parang nagbabadya ng malakas na ulan. Ngayon ang piyesta ng Nuestra Señora de Inmaculada de Salambao. Pero hanggang ngayon is nandito pa tayo. Pero ang sayaw, fertility dance, ay mga 4:30 pa. So aalis tayo sana by 2 p.m. at magagrab na lang tayo. So, nag-vlog kayo dyan. Saan ba kayo pupunta?
Obando!
Ayan.
Makikifiesta.
Makikifiesta. So nandito na kami. Sinundo na kami ni Kuya Grab. At by 3:20 makakarating kami ng Obando, Bulacan. So oras natin ay 2:17 pa lang. 2:17 pa, Jo. So pwede ka pang matulog. So nakarating na tayo sa Obando at sarado na yung daanan papuntang simbahan. Ang oras natin ngayon ay, anong oras na to? 3:33. At mamayang alas 4 ay merong misa. Then after misa ay sayaw sa Obando. So lakad po tayo. At sa wakas, nandito na rin tayo sa simbahan ng Obando o ang San Pascual Baylon Parish o National Shrine of Nuestra Señora de Inmaculada de Salambao. So, kung maririnig nyo, masaya na po ang tinig ng simbahan at naghahanda na po sila for 4 p.m. Mass, and by 5 p.m. tayo ay sasayaw na sa lansangan. Dahil piyesta ngayon, kasabay ng piyestahan ay may kainan. So puntahan natin yung lugar dito na maraming pagkain.
Dalawang chocolate.
Sarap yan, masarap.
Mainit?
Sarap yan, masarap. Sarap, di ba?
Yosi,
Parang nasa Korean.
Wala.
Ah, fake yan kasi yun yung... Ah, tabi. Tabi, tabi.
So ayan, nandito ako sa Pantalan na kung saan ay merong biyahe papuntang Binuangan na isang isla ng Obando, Bulacan. So, the reason why I'm here is dahil nga ngayon ay kapistahan ng Nuestra Señora Inmaculada del Salambao. At ang ayon sa istorya is dapat ang Birhen ay pupunta doon, idadaong sa dako ng Malabon, pero dahil nga ayaw ng Birhen doon, kaya dito sila nadaong sa Obando. At itong dagat na ito, dito po yung parang sacred or parang pinaniniwalaan ko na sagrado dahil ito ang pinili ng Birhen para kung saan siya ay madaong. So ngayon, tignan niyo, sila Kai ay curious at ang mga kapatid ko.
20 minutes daw biyahe.
20 minutes?
20.
Sa pamamagitan ng nakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Na ang misa at sisimulan na ang parada.
Sa mga nais pa pong magsimba, meron pa po tayong misa ng 5:30 p.m.
At ngayon, ang kanilang ina-announce ay kung ang pagkakaayos-ayos ng mga pila, ng mga mananayaw at ng mga karo ng mga santo.
Pagkabalik po dito sa simbahan ng pagsusumasayaw at pagkaraan ng 5:30 p.m. Mass, ay meron po tayong parangal sa Sitio Batog.
Ang una sa
Kaya huwag po muna sana kayong lilisan.
prosesyon ay ang karo ni Salambao. At nandito sila Lakay. At talagang nakuha na rin namin ang isang imahe ng Nuestra Señora de Salambao.
Meron din po tayong firework display at may tago sa lahat ng mga kaganapan ngayong Tinatawagan po yung isang musiko.
At sumasayaw na sila.
Yung Banda 5 po, nasan po ang Banda 5? Tinatawagan po ang Banda 5. Asan po ang Banda 5? Viva Nuestra Señora de Salambao! Viva San Pascual Baylon! Viva Santa Clara ng Assisi! Ayan. Susunod na ng mga mananampalataya. Pagkaraan po ng banda magsikap ay ang mga mananampalataya. Yung mga nais pong sumama, pwede po tayo doon lumugar.
Yan. Napag-iwanan tayo ng parada ng prosesyon. Gawa nga na yung Shopee delivery ay late na masyadong dumating. Kaya ngayon, we are going to catch up with the procession. Actually, nandun na sa harapan sila Joanne, kapatid ko, at sila Kai. So, habulin natin sila. Wrong direction pala ako. Mali yung ruta na dinaanan ko. Dahil last year, itong daanan na to ang nagprosesyon. So, the other way around pala. So, hanapin na lang natin kung nasaan ang prosesyon. So, hanapin natin sila. So, nandito na tayo sa dulo ng prosesyon. So, akala ko ay nahuli na tayo at naliligaw. Pero this time, andun na sila. Punta na natin sila.
Hindi mo nakita? Si Nanay, Nanay, Nanay. Ingat! Ingat!
Naabutan na rin, sorry, sorry, sorry. Naabutan na rin natin sila Lakay. Nasa likod sila ng Nuestra Señora de Salambao. At tingnan, ayun pala siya. So, tingnan natin. Sorry po. Montar.
Medyo napagod tayo, so huminto muna tayo para makompensate natin yung paghinto natin sa prosesyon. Ang ginawa natin, eh bumili ako ng 10 tubig at dinistribute ko sa 10 mananayaw sa likod ng Inang Salambao. So ito naman ang karo ni San Pascual Baylon. Ayan, no? So masasaya sila. At tuloy-tuloy pa rin. Medyo maaga pa, 6:10 in the evening. At makikita nyo, may liwanag pa. So matatapos ang prosesyon pag madilim na at pabalik na siya ng simbahan. So habulin natin sila at subukan natin kausapin sila Joanne. Ito, sumisingit tayo. Sisingit tayo para kausapin ang dalawang nang. <laughs> Kamusta?
Pawis, pawis na pawis na ako.
Alam niyo ba, naligaw ako?
Oo nga, di ka nga namin nakita.
Doon ako sa yung ruta last year. Sabi ko, ang daming sasakyan. So, pihado, hindi doon.
Hmm.
Eh, kamusta naman ang experience?
Nakakapagod.
Nakakapagod. Eh, ganun talaga. Pero, mabiyaya yan.
Mabubuntis pa ako nito.
<laughs> Mabubuntat ka. Tingnan mo sila kayo. Dahil dyan is nakilala ko kung saan nasan kayo. Oh, sige na.
Kaya daw siya pinaghawak niya para ano, di siya makasayaw.
Oh. <laughs> Hindi, nakasayaw siya eh. Nakita ko meron siyang hinahawakan din kanina eh. Oh, kamusta ka? Teka lang. Ayan. Kamusta lakay? <laughs> Oh, di ba? Sayaw-sayaw pa rin? Oh, sige na muna. At this moment, pabalik na ang karosa ng Nuestra Señora Inmaculada de Salambao. At kung mapapansin niyo, <laughs> ang mga basang sisiw ay pagod. Pabalik na ulit kami ng simbahan. So, tingnan natin, diba ang layo? Antakin nyo, hinabol ko kayo. So, dalawang doble ang ginawa natin. Taxi. Ayan na ang mahal na Birhen ng Salambao. So, pabalik na siya ng simbahan. So, lahat din ng mga taong nasa likod niya ay pabalik na din. So, buti na lang ay may mga alalay, no? So, kung mapapansin nyo, nandito tayo sa Shepherd Building.
Kung mapapansin natin, mula sa tatlong santo na pinarada sa araw na ito, mas marami ang nasa likod ng Nuestra Señora Inmaculada de Salambao at sumunod kay San Pascual Baylon at ang nauli ay lagi si Santa Clara de Assisi. So dito makikita natin yung pananampalataya at pagpapanata ng bawat isa patungkol sa kanilang mga panalangin na sana ay matupad. So anong klaseng mga panalangin ang nais nilang idulog sa Panginoon sa pamamagitan ng mga patungkol ito? No? Kadalasan, ang sayaw sa Obando ay kilala para sa mga mag-asawa na hindi magkaroon ng anak. Pero maaari din naman, lalo na kay Nuestra Señora Inmaculada de Salambao, kung ikaw ay nais mo magkaroon ng tagumpay sa negosyo, eh dapat ka magpanata sa kanya. No? Pero naniniwala din ako na ang pagpapanata sa mga santong ito dito sa Obando ay magbibigay ng kaginhawaan, kagalingan din sa mga karamdaman o kung ano man ang mga nais ninyong hilingin. No? So mabiyaya ang pagpapanata o pagpuprosesyon. Ang napansin ko lang, compared noong last year, no, mas marami ang tao. Dahil 2023, dito nagbukas ang mundo, kaya halos dagsa ang tao. Ngayon, mapapansin din natin na marami pa rin ang tao, pero yung lugar doon sa may simbahan, eh, makikita mo ang kaibahan. Compared noon, talagang siksikan mula umaga hanggang gabi ay siksikan ng mga tao. Ngayon, itong prosesyon na ito, doon ko nakita na medyo sobrang siksikan din ang mga tao. Ibig sabihin, ang pananampalataya ng mga tao sa Nuestra Señora, kay Santa Clara at kay San Pascual Baylon ay lubos talaga, no? Sa mapagpalang piyesta sa mga kapatid natin sa Obando, Bulacan. Ito yung hanay ng mga sakristan at may nauuna ng barangay service at tila nagkakaroon ng technical problem sa sound system. Pero ganun pa man, masigasig pa rin ang mga sakristan, all white. Diba? Ang gagandang lalaki nila. No? Na kanilang ipinaparada ang mga santo ng Obando. So, abangan natin sila dito. Nabuhayan ang mga sakristan dahil kasi may mga tunog na, may umayos na ang sound system. So tignan natin sila ngayon.
So, sayaw-sayaw na sila kasi may tugtog na. So talagang partner ng sayaw ay ang tugtog. So ito yung indak ng kaluluwa, indak ng puso, at indak ng ating diwa. No? So, andito pa lang yung mga sakristan. So, nakakatuwa silang tignan. At ang mga senior, hindi ko alam kung anong tawag sa kanila. Pero nakita ko yung ngiti nila sa kanilang mga mukha, pisngi, no? At ang mga tao, ayun na, may tangan-tangan na silang liwanag, may kandila na sila. Kaya nga lang, no, notice siguro, dahil kasi may mga tricycle na dumadaan, kaya talagang siksikan po, siksikan po. Ang Birhen ay nandoon. Kung nakikita niyo ang Birhen. So, tingnan natin ang mga susunod na pangyayari. Pero masaya na ang mga sakristan. So, habang naghihintay tayo sa pag-usad ng mga karosa ng prosesyon na ito, naalala niyo ba, nung nagsimula ako mag-video, eh, kumukulog at tila umuulan ng malakas. Pero parang inadya ng Santa Clara, ng Nuestra Señora Inmaculada de Salambao at ni San Pascual Baylon na hindi bumuhos ang ulan. So, maituturing nating himala ito na talagang pinagkaloob niya sa mga tao ang araw nito upang maganap ang prosesyon. So, nakakatuwa. Pero ngayon, umaandar na ang mahal na Birhen.
Ayan mga kalahi, malapit na tayo sa simbahan ng San Pascual Baylon Parish at malapit na matapos ang ating prosesyon. At nakakatuwa dahil kasi bumili kami ng imahe ng Nuestra Señora de Salambao at isinayaw din natin siya, no? Nagkaroon tayo ng pagkakataon na isinayaw natin siya at naramdaman ko nagkakaroon siya ng buhay, no? Habang ating sinasayaw. Ngayon, hawak ulit siya ni Lakay. So ayan si Lakay. At yung ating mga mananayaw, eh, medyo napapagod na. Pero kahit pagod, no, tuloy-tuloy pa rin. Dahil ito ay isang panata. At ang nagbibigay buhay, ito. Yan. Sayaw tuloy tayo. Naabutan tayo ng sayaw. Ayan, nandito tayo sa tabi ng karosa ng Nuestra Señora Inmaculada de Salambao at malapit na siyang makauwi. Dehado, tulad ng mga taong napagod, eh medyo pagod na rin siya. Pero hindi siya mapapagod sa pagkinig sa ating mga dasal. So abangan natin siya doon sa may simbahan. Unahan lang natin sila papuntang simbahan para sa pwesto ng simbahan, eh sasalubungin natin sila at makita natin ang buong detalye kung paano ba bumalik ang mga karosa ng mga santo na patron ng Obando. So naglalakad. Sa ilang minuto na lang darating na ang Birhen ng Salambao at iba pang mga patron. Kung mapapansin nyo, napakaayos, no? Inayos ng ating mga kapulisan ang simbahan para sa pagsalubong ng mahal na patron. So silipin natin kung ano nasa loob. Ito yung mga tao na nag-aabang sa prosesyon. Makikita nyo, no? May mga kapulisan. Ah, nakakatuwa. Ayun pa. Ang mga sakristan. So tingnan natin sila. Ayan. So nakapalibot talaga sila at handa silang salubungin muli ang Nuestra Señora de Salambao, si San Pascual Baylon, at ang Santa Clara of Assisi. So makikita natin na talagang napakapuno na sila.
Yung po kantilang prosesyon ay gawing 3:30 na po. Dito na po yan banda.
So lalabas lang ulit tayo, doon natin siyang ano, dahil kasi nakakahiya ang mga taong ito is nakapila.
Sa may
So pipila tayo sa labas. Sa labas natin sila hintayin.
po ang ating
Nakakatuwa naman dahil kasi hindi ako sinita ng ating mga kapulisan at mga barangay. So dito tayo maghihintay kasama ng mga tao sa pagsalubong. Actually, andito na sila. Ayun na pala. So dito lang tayo. Andito na yung barangay service at ang mga sakristan.
So, inaabang na sila ng mga tao. So, ayan. Ito na ang mga sakristan. So, tingnan natin. So, nakapasok na sa simbahan ang Nuestra Señora Inmaculada de Salambao. At ang susunod na papasok ay si San Pascual Baylon. So, tingnan natin siya. So, ito na. Ilang sandali na lang ay masisilayan natin ang imahe ni San Pascual Baylon para pumasok sa kanyang parokya. Ayan na ang pinakamamahal na San Pascual Baylon. Medyo nakakangawit din pala ang kunan ng litrato, no, ng video. So, iyan, sa likod ko, mapapansin nyo, pagpasok ng mahal na San Pascual Baylon. At andyan na rin si Joanne, pagod na rin. So, hintayin na lang natin si Santa Clara de Assisi sa kanyang pagpasok.
Dito sa gitna ng ating patio. Maaari po kayo pumili na po dito.
Ang ikatlong patron na si Santa Clara de Assisi ay malapit nang dumaong sa kanyang tahanan.
Si Santa Clara.
Clara de Assisi.
Atras na po tayo sa side po dito. Ngayon po ay nakita natin na unti-unti na po pumapasok. Ang karosa ni Santa Clara, bigyan na lamang po natin si Santa Clara para makapasok po sa patio ng ating simbahan. Yung mga tao po dito, lalapit po dito sa medium speed po natin. Please, one step backward. Atras lang po, atras lang po dito sa may bandang
Ayan, kompleto na ang mga santo sa loob ng kanilang parokya. Ang Nuestra Señora Inmaculada de Salambao, ang San Pascual Baylon at ang Santa Clara. So tapos na ang prosesyon, pero meron pang huling sayawan. Kung naririnig nyo, sumisigaw ang parish priest. So, viva! Ayan na, tayo ay pauwi na ng San Jose del Monte, Bulacan. Since wala kaming makuhang Grab, sumakay muna kami ng padyak. Say hi! Tumalikod kayo, mga bruha.
Teka lang.
Yeah!
Uy! Yeah. <laughs> Diba? So, pauwi na kami. Hatid kami ni Kuya hanggang Polo, Valenzuela. So mamaya na lang. Actually, sobrang pagod. Hindi ko na pinakita sa inyo kung saan kami kumain. Kumain ako ng burger na napakasarap na burger. At talagang masasabi ko yun ang burger, no? Na may pineapple. At sa totoo lang, gusto ko na sanang matulog. Kaso wala namang hotel dito sa Obando. So forced na umuwi tayo ng San Jose del Monte, Bulacan. So for now, dito na lang muna. Baka mahulog pa ang cellphone. Bye! So nandito tayo sa Polo Park ng Valenzuela. Dito tayo mag-aabang ng ating Grab. So, ayan. Diba? So, sige na nga, bababay na. Bye-bye, <laughs> bye-bye. Pagod na.